Hello, good morning. Dito kami ngayon sa Antipolo. Antipolo. Sisilipin namin yung hinulugang TakTak. So, yun.
Ano yan, paakyat?
Ah, doon tayo.
Ano Ha?
Doon. May C R sa taas.
Bukas na lang.
Hindi kailangan natin ikutin to.
Saan ba papunta yan?
Palabas din. Oh.
Eh, bakit pala doon?
Ha? Hagdanan din yun. Wala dito ano, lahat hagdanan.
Ano ka, matarik yan eh.
Kung gusto mong walang hagdan dun sa may web.
Nangangatog na nga yung tuhod ko.
<laughs> Welcome to my vlog. Ang layo naman ang aakyatin. Doon pa sa taas. Ayun pa lang siya. Ah! So yun, mag-strap na yung gears. I'm all strapped.
Sama mo ako sa vlog mo, sir. Hi guys. Welcome to our spider web.
Ang aming instructor ngayon, Spiderweb Antipolo.
Yan. Yan. Tara, pasok.
So, strap tayo.
Sir, hawak lang po sa tayo.
Hahawak lang daw sa tali. So, yan. Okay na ako. Ah, sige.
So yun, i-strap ka nila dito para maglakad-lakad ka ba. Kaso malalim. Ang pakiramdam parang naninigas yung paa ko. Ganun. Nakakatakot siya. So yun, doon nagtatapos ang ating ano, adventure sa Hinulugang Taktak. Meron silang wall climbing tsaka spider web. Sa spider web, ano, ah, pag takot ka sa heights, pag tumingin ka sa baba, yun lalabas, kagaya ko. Tumingin ako sa baba. So nanginig. Kaya yung sa wall climbing naman, hindi ko na sinubukan. Kasi alam ko hindi para sa akin yun. Okay. Bye-bye.